Dapat pahintulutan na ang diborsyo sa Pilipinas. Ano ba religion mo, Attorney Mel? Catholic ako. Catholic po ako. Pero hindi naman po ibig sabihin na Catholic ako. Masamang tao na kung ako'y maniniwala sa diborsyo sapagkat ang aking tingin po, ang pagkakristyano at pagkakatoliko ay mas malawak dapat ang tingin natin at nagtatranscend sa ating pagkatao. Eh kasi po, kung binubugbog ng isang asawa, black and blue na, at ako po ay nakakita na ng ganyan, at nagmamakaawa na ang isang babae o isang lalaki na mapaputol na po ang kasal sapagkat ang lumilitaw lang ay isang papel lang pero wala nang relasyon sa loob. Dapat pa ba natin ikulong sila sa isang kasal?
Yung mga against, dahil lang doon sa idea na Diyos ang nagbuklod sa inyong dalawa. Yung idea na binubugbog ka ng asawa mo, sa tingin mo gusto ng Diyos na pinapahirapan ka ng isang tao?
Palagay ko ang pag-ibig naman at pag-uunawa ng Diyos ay malawak. Mas malawak po ang pag-uunawa ng Diyos kaysa pag-uunawa nating mga mortal na tao. Halimbawa po ang isang taong kinasal at binubugbog na at black and blue na at gusto nang humiwalay. Masasabi niyo ba na yung humiwalay na yon ay masamang tao? <laughs> Eh, biktima siya eh.
Hindi naman ibig sabihin na magkakaroon tayo ng divorce, eh puputulin na lahat ng kasal. Kung sino lang yung may kailangan magpaputol ng kasal, sila lang yung magpapaputol ng kasal. So kung masaya kayong dalawang mag-asawa, bakit nyo kakailanganin yung divorce?